Sakayan yung train station. Number 15. Number 15. Ano yung tawag nun? Grad Dolly man ata yan yung pagbasa niyan.
Dobre?
Grad Dolly. Hindi ko alam kung anong pronounce.
Uy, ngano man ni galiko-liko man na sila doon.
Andun yung sakayan.
Saan?
Iikot man yan.
Ah, saan tayo sasakay?
Mao ni siya ang kuan.
Model.
Ang model. Siya ang model.
Uy, nice kaya mo ang farm, oh. Mo ni ako ang farm diri ah.
Ang ganda. Dito nag-snow pag kuan sa winter time.
Ito yung farm ko diyan, 500 square ano yan, 5,000 square meter.
Umakyat nga kami doon sa bundok, nagkanya-kanya kami ang kinang mga bahay kubo doon. Ito, bibilhan ko to. Ito na lang yung akin. Punta kami sa farm. Farm namin daw. Video siya doon.
My dear, sabi nga niya, my dear.
Nakakuha kayo ng kuan?
Uy, do, may deer doon, nagtakbo-takbo. Sa pinuntahan namin doon sa bahay malapit. Ay, 15 na oh.
Dapat hinuli mo. Ayan po yung sakayan.
Uy, dire ka sasakay oh.
Hi guys!
Hi guys! Welcome, welcome.
If basag tayo eh. Pupunta na naman kami ng Sljeme Mountain, guys. <laughs> Iligaw ko muna to sila. <laughs>
Mawawala na naman tayo.
Ang ingay. Tayo istorya sa
Hi! Good morning, ay good afternoon everyone.
pataas ra gud ti.
Ah, Dobar dan!
Dobar dan!
Dobar dan, Croatia!
Bok! Dobar dan!
Magandang hapon, Pilipinas.
Te kuan sa ilang sakyanan sa number 14 papuntang Sljeme.
Oh. Sljeme, papuntang Sljeme. Ito, oh, Mislabak. Midjilabak.
Number 14 sa dulo.
Ito. Number 14 siya.
Tapos sasakay na naman ng 15. Ayusin mo. <laughs>
<laughs>
Ayusin mo, baka mamaya yung mga ano.
Mapagalitan ka.
Sabihin, bali-bali.
Mislabak, sasakay kayo ng, dito kayo bababa sa Mislabak, sasakay kayo ng 14 Pado, papuntang Sljeme.
Number 15.
Ah, number 15.
14 and 15.
14, 15 ang sasakyan ninyo, pwede. Ang ganda ng view dito. Oh.
Ito yung naalaw na mamatay na yung mga
Sana all.
Dilaw na yung mga dahon, Bio.
Hi! Hi, say hi.
Hi, Bok!
Bok, hi.
Bok!
Uy, wag lang wag kayong magkuan ay mapagalitan ka. <laughs>
Ay, nice kay ang view. As in, oh.
Oo.
Salita nila.
Oo nga, magalit yun sila.
Nice kay ang view. Uy, masakay ta ani dire.
Mga dahon.
Oo.
Nice kay ang ano oh.
Day, wag niyo ako iwan.
Pupunta kami ng Sljeme, guys. Ayan na po sila. I-tour ko na naman tong mga kabayan na galing isla.
Nangihingi ng picture oh.
<laughs> Nagpa-picture. Ayan oh. Dito yung mag-snow na area sa Sljeme Mountain, guys. Doon banda.
Isa di ko sa against the light.
Ito yung sakayan, guys, oh.
Against the
Pag galing kayo ng main square, Milia, ano yung pagbasa niyan?
Sa light.
Mihaljevac. Number 14. Pwede rin kayong sumakay ng number 8. Dito yon sa dulo. Tapos sasakay na naman kayo ng train going papunta doon sa bundok. Ha, number 15. Ayan, nagpicture-picture sila dito. Ito yun, no? Yung
Picture tayo kay Milo.
1, 2, 3.
Tay!
Sige pa.
May model dito, guys. Nahangida na model.
Modelan.
Nahanginan ang model. Nahanginan ang model.
Yeah, ganyan ba?
Ate, nahanginan nga model.
Dalawa sana tayo. Dong, lika, picture tayo.
Sige lang, busy pa ko.
Ayusin mo naman kasi yung kamay mo.
Ayan po. Pwede din mag-bus. Pero di kami sumasakay ng bus.
Ay, tayong apat, day. Mag-picture tayong apat.
Ano, dali, dali, dali. Dong, picture sa amin dong.
Ang nag-vlog.
<laughs>
Nautosan pa ang nag-vlog.
Kayo na.
Sige na mag
Squad.
Bisaya squad. Di man to Bisaya.
Wala, ay, wala siya labon kani sa Bisaya. Diyan ka muna, day.
Bisaya. Bisaya daw.
1, 2, 3.
Ayan, nakalabas ng hawla yung dalawa.
Eh, dapat kayong dalawa para pantay.
Saan pa? Oo, pareho kayong taas.
1, 2, 3.
Magulong-gulong kayo dyan.
Hi guys. Pupunta kami ng kuan. Ipa-proxy sana ako ni siya. Oh, ikaw sabi.
Okay lang.
Ikaw sa bakay. Para na ako i-vlog.
Saan paharap nung dapat to?
Dito ang kamera sa una.
Ganon?
Oo, ganyan.
Eh, ba't nakaharap sa atin?
Pupunta kami ng Bundek, guys. <laughs> I-give up proxy na ako siya.
Okay lang ba yung ano mo? Ganito?
Okay lang.
Pinaproxy ko siya, guys. Busy kasi siya.
Yan, sarap po.
<laughs> Masuko man gud siya kung maapil siya sa video. <laughs> Gabag-o na siya. Dili siya gusto mga artista manggod. <laughs>
Okay lang ba ano? Okay lang ba yung ano? Bagay?
Ayan guys, yung view guys, oh. Ang ganda. Nasa Bundek kami. Salita ka, ma. Nandito kami sa Bondi.
Ayan mga guys, nandito kami ngayon sa Bundek. Ayan, napakaganda po ng view mga guys. Ayan, nakikita niyo naman ang ating kapaligiran.
Look at the view, guys. Ipaproxy sana ako.
At napakaganda ng mga kulay ng mga dahon. Yan, kasi ngayon mga guys, month of October, ngayon po ay autumn season mga guys.
Manablo.
Kaya makita naman natin at pagmasdan ng kapaligiran na at makikita ang mga dahon ng mga kahoy na nagkakaiba-ibang kulay ng mga dahon.
Layo yung line. Hi guys, shout out sa inyo.
Yan po.
Ang lamig dito. Kamusta sa inyo?
Ayan mga guys. Ayan.
Ayan, <coughs> tumatawag na si Sai. Sa may mga gwapo din.
Ito po ang tinatawag na Bundek mga guys. Isa po sa mga tourist spot dito sa Zagreb, Croatia mga guys. Ayan po ang mga tao dito sa Bundek mga guys.
Dito na tayo, ma.
Ayan. So habang naglalakad kami mga guys, kami ay nagbibidyo-video sa kapaligiran. Ayan.
Papatay na ang mga kuan dito.
Malamig na Europe mga guys. Ayan.
Ang lamig, uy. Papatay na yung mga kuan. Hi mga guys.
Ayan mga guys, naglalaro sila ng skating mga guys. Yan.
Mabangga jud ko ani karon. Gigutom na ko. Hi Lynn, shout out ko sa inyo guys. Hindi pa kuan pala patay yung mga puno dito. May isa oh. Ito na upaw na. Ayan. Shout out sa inyo. Maki-birthday muna kami. Hi Nel, hello, shout out. Punta kami ng park. Dito yung park nila dito guys. Ang cute ng aso.
Ma-birthday mi.
Punta kami ngayon dito mga guys sa bundek dahil
Ambot lang, hindi ko alam kung nagsugba-sugba sila.
mag-baby shower ang aming kasama mga guys. Kaya dito namin malalaman kung babae o lalaki ang kanyang anak. Kaya watch mga guys sa aming mangyayari ngayong araw na to.
Wala ko kabalo kay karon pa ko ka-out gikan sa workout ko lang galing sa
Sobrang lamig dito mga guys. Napakalamig sa Europe.
lamig uy.
Lalong-lalo na po, nakapaligiran kami ng mga mararaming kahoy. Ayan. Ito po ang tinatawag nilang bundek. Ito po ay park, pasyalan ng mga tao. Kailangan mag-relax, maglakad-lakad, mag-exercise, at
Brown NV, hello, shout out Peanut, hi, hello. Nandito kami sa park, guys.
magpahinga, magtambay. Dito, nandito na lahat mga guys.
May pupuntahan kami dito. Maggala kami.
Ayan. Pinapasyal po nila ang kanilang mga dog mga guys. Ayan.
Ang cute ng aso, oh.
Ang cute ng dog, oh. Ang cute, oh.
Yung itim.
Ayan.
Ang cute. Ang aso nila. Black dog. What a cute, cute.
Malamig ang simoy ng hangin. Kung mayayakap lamang kita.
Dili man ko mag-live dito. Kaya basin ma-awarding.
Una, wala na yata ito mga guys.
Naa pa na. Meron pa yun.
Ayan.
Ang ganda ngayon. Hindi siya makuan dito. Hi, Vera. Ang ganda, no?
Maganda ang kapaligiran. Napaka-presko ng hangin.
Hi, Vera. Hello, kamusta? Okay lang po. Andito kami sa park po. Makikain kami ngayon.
Park Maksimir.
So, ano pang hinihintay nyo?
Ayan mga guys.
Arap. Patap naman ang screen natin, guys.
Ayan.
Parang yun sila ata, oh. Ang ganda dito, oh. Tingnan mo.
Yan ang mga kahoy mga guys. Yan.
5, 4:43 pa po.
Maraming tao. Ayun yata sila mga guys. Ayan. <laughs>
<laughs> Okay lang, oy. No problem. Walay problema, Lara.
Ayan.
4:44 pa po.
Yan na yata sila.
Oo. Andito na kami sa mag-end ako ng <laughs> maki-birthday mo na kami.
Wala man tayong dala.